Hello ka-farming! Sasagutin natin ang tanong ni Sir Ernest. Pero bago yan ka-farming, uh, samahan niyo muna akong mag-harvest. Sasagutin na natin ang tanong ni Sir Ernest. Bro, bakit dried manure mo? Sa akin basa. Why, may ipa naman ako. So dati ka-farming, ganun din ang problema namin kahit naglalagay kami ng ipa, basa pa din yung ipot at saka madaming uod at masangsang talaga yung amoy. Pero nung gumamit kami ng Odor and Fly Powder ka-farming, tuyong-tuyo na yung ipot, walang masangsang na amoy at wala nang uod. Sa halagang four hundred fifty pesos ay may one kilograms ka na, good for one month or depende po sa dami ng iyong manukan. Salamat po sa panonood at sana po ay nakatulong ka-farming.